Oh, diri na, diri na. Hi guys, nana. Hi guys. Mag ano na naman ako, guys. Maghugas na naman tayo, guys, ng maglinis na naman ako sa aming lababo, guys. Kasi ano, guys, ano? So, ayan guys, dito naman tayo guys sa ating abuhan guys, kasi lininisan ko siya guys, linisan ko siya para hindi siya malikabok mamaya pag magsaing. So guys ha, baka sabihin nyo guys, ano to guys ha, basura to guys. Yan ang basurahan namin guys. Kasi ano siya. Kasi hindi ko kasi tinatapon dito guys, yung mga silupin. May ano kasi kami doon guys, may tapunanan kami guys na para lang sa silupin doon sa ano, sa pangkalahatan namin na ano guys na uy. So ayan guys, ito yung ulam namin kanina, yung ulam nila kanina guys. Ayan. Kasi hugasan ko tong ano guys, yung kawali guys, hugasan ko para hindi siya, para mamaya pag magluto tayo guys, hindi na ano, hindi na siya yung maglilinis, diretso na yung ano natin. Bakit tayong nabubulol ngayon guys? Nabubulol na. Ayan guys. Dito lang yung inanuhan ko guys, kasi ano naman yung ano namin guys eh, sa ingana namin guys, kahoy naman. So dito na ano siya. Yung ano, hugasan ko itong kawali guys. Hindi ko na siya anuhan dito guys, kasi ano naman siya. Maitim naman guys yung ano namin. Ay, nahulog na po. Oy! Ikaw sa nanak. Eh. Ito po, hindi ko natapos guys kasi ano, may bumili pa kasi guys. Ano na? Sige na. Ano ba? Para hindi siya maalikabok. Hindi siya, kasi lumilipad yung alikabok guys pag hindi mo siya anuhan ng tubig. Kaya ano ko siya guys.
Para mamaya hindi siya ano, hindi siya maalikabok. Ayaw mo, dali ya. Tignan ko nang binuang ko. Ayan guys. At anuhan natin ng anuhan ko siya guys ng tubig guys. Ayan. Anuhan natin siya ng tubig. Para hindi siya guys maalikabok. Para hindi lumilipad yung ano niya guys. Tapos, may ano ako guys. Ay, pagkasin ko. Ayan guys. At, ayan guys, oh, may hinog guys. So, ano ko siya guys. Ay, hinog na pala siya. Hinog na pala siya, babe. Para makain to ng anak ko mamaya guys. Ano ko lang siya. Ay, nahugasan. Ayan guys, matamis to guys. Na papaya guys. Wala daw, wala na. Wala ko na na. Tamis. Matamis guys. Sarap ng papaya guys. Yan, may isa pa guys. Maliit lang siya guys, pero ano siya matamis. Super matamis siya guys. Ito sa akong anak, ang magkuan guys. Dili sa kuan ba?
Brasan natin guys kasi hindi pa siya na-tiles kasi wala tayo pang tiles guys. Wala tayo pang tiles guys. Kaya pasensya na kayo sa ano namin guys. Sa lababo namin kung ganito kapangit guys ha. Kasi mahirap lang kami guys. Super hirap. Super hirap namin guys. Kaya wala kami pangbili ng tiles. Kaya pasensya na sa mga palagi nakikita sa aming lababo na pangit yung lababo namin. Kasi wala talaga kami pang tiles guys. Palagi ko ang sinasabi guys kung kailan pa ito matatiles yung ano namin guys, lababo namin. Kasi wala talaga guys. Ano talaga. Yung talagang ewan ko guys kung matatiles ba to. Kasi kung kami lang guys, hindi kami makapatiles nito guys. Kasi nga wala kaming pera guys. Kaya wala tayong ano, pangbili ng tiles. Kasi yung kita ng asawa ko guys, hanggang ano lang guys. Minsan ano na lang, para lang sa pang-araw-araw namin guys. Tapos allowance sa aking estudyante guys. Yun lang. Kaya pasensyahan na yung ano namin, lababo namin kung ganito kapangit. Kaya yung mga gamit namin guys kung ganito kapangit. Pasensyahan nyo na guys. Kasi mahirap lang tayo. Wala tayong masyadong pangbili ng mga gamit na magaganda. Yung hanggang ano lang talaga guys. Yung hanggang kain lang talaga guys. Yan. Kaya, di ba guys, ang pangit ng lababo namin guys. Pangit. Tapos wala pang ano guys. Kaya nga pala ito siyang binabrasan guys para hindi siya umiitim. Pwede na.
Yan. So, ayan guys. Ayan na. Ayan. Ay. So, ayan guys. Ayan. Tapos na ako nag ano guys sa kusina guys. Ayan. Ayan. Tapos, ayan guys. Tapos na tayo guys sa ating gawain. Ayan. Guys. At tapos na ako guys sa aking gawaing bahay guys. At ngayon guys, maliligo naman tayo guys. Ayan guys. Ayan, malinis na guys. Ayan. Malinis na ang aming kusina guys. Ayan. So, ayan. Malinis na siya guys. Ayan. Ayan. So, ayan guys. Hanggang dito na yung vlog ko guys. Thank for watching guys. Maraming salamat sa lahat ng support na aking mga vlogs na nag-subscribe po. Thank you very much po. Sana hindi kayo magsasawa sa kahit ganito lang yung mga content ko guys. Sa about lang sa aming personal life ug anong ginagawa ko araw-araw dito sa aming bahay guys. So ayan guys, hanggang sa next vlog ko. Babu. Thank for watching guys. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe. Babu.